Humingi na ng tawad ang aktres na si Francine Diaz sa frontman ng bandang Orange and Lemons na si Clem De Castro. Ito ay kaugnay sa nangyaring singitan issue nila noong April 30 sa isang event sa Oriental Mindoro. Bukod kay Francine ay humingi din ng tawad si Clem De Castro sa naganap nilang face-to-face meeting matapos yung insidente. Inamin ng dalawang panig na parehas silang nagkamali at inuna yung init ng ulo kaysa intindihin yung sitwasyon. Kasama din sa meeting yung mismong organizer ng event na umaming siya ang may kasalanan ng lahat. At ito ay dahil daw sa miscommunication. 2 oras din daw na delayed yung event. Narito ang naging statement ng bawat kampo. Ayon kay Francine, "Okay na po kami ni Sir Clem. Okay na po, nagkaayos naman na. Pero nag-sorry din po ako kay Sir Clem kasi at that time, I wasn't thinking properly. Wala ako sa right state of mind. I should have acknowledged them. But because of intimidation, hindi ko po alam yung gagawin ko. Nag-apologize din po ako kay Sir Clem kasi kahit hindi ko po intensyon na mag-disrespect, ganun po ang nangyari. Ganon yung naging kinalabasan. He offered po, Sir Clem offered na parang kung meron akong gagawing songs in the future, pwede siyang magsulat for me. At kung meron akong sinusulat, pwede niyang mas ayusin pa yon. Ako rin po, as my peace offering, in-invite ko po siya sa araw na isushow yung first movie namin ni Seth." Ayon naman kay Clem De Castro ng Orange and Lemons, "I understand the gravity of the matter, so I asked for an audience. There was tension. When we started the meeting, of course, I apologized for my actions. There was a lapse of judgment on my part because of that miscommunication that Francine's camp was requesting. But everyone was tired, we were tired. There was pressure. The show was 2 hours delayed, so ang bilis ng pangyayari, magulo backstage. Things go out of hand and out of control. I apologized for my behavior. I explained my side. They explained their side. And we found the root cause of the problem. It's miscommunication." Ayon naman sa event organizer, "Unang-una, humingi po ako ng pasensya sa mga nangyari. Ito po talaga ay miscommunication lang po ng lahat sa dami po ng nangyari that time sa event." So nagkapatawaran na nga ang bawat kampo sa naging mainit na issue nila sa nasabing event. At ang katotohanan nga, Orange and Lemons talaga yung unang sasalang. Pero dahil 2 hours nang delayed yung event, ay nag-request si Francine na paunahin na siya ahead of Orange and Lemons dahil total isang kanta lang yung ipe-perform niya. Pumayag yung organizer, pero hindi pala nasabihan yung Orange and Lemons. So doon na nagsimula yung issue. So again, ang may kasalanan dito ay yung organizer ng event at wala nang iba na inako naman niya. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "Magaling talaga ang spin doctors ng ABS sa pag-damage control. True, pero in this era where social media is just a click away, wala nang bahong di nabubunyag talaga. Pero hindi ba't okay na rin magkaliwanan to to leave the past behind? And basta't hindi na maulit, then it's all good na in my opinion."